Wow.
Magandang gabi sa inyong lahat. Ako si Mark Dizon at ako ang mag-uumpisa sa video na ito. At bago tayo dumiretso sa ating topic sa history ng wika, ano ba, saan ba nanggaling ang wikang Pilipino? Ano ba ang Tagalog? Umpisa muna natin, kalma muna kayo. Subukin ko muna ang mga kaalaman ninyo, mga kapwa ko Pilipino. Okay? Mag-uumpisa tayo sa konting palaro. Tatlong katanungan lang ito at masusubok ang kaalaman nyo sa ating wikang Filipino. So, ang pangalan ng larong ito ay nang o nang. So, aalamin nyo lang kung nang ba ang tamang paggamit doon sa sentence na yon. Nang ba o nang? Okay, umpisa natin sa unang katanungan. So, kain ng kain si Jacob. Ito ba ay nang na maikli o nang na mahaba? Kung sagot nyo ay nang na mahaba, kayo ay tama.
Wow.
Sa pangalawang katanungan naman, si Merwin ay hindi kumakain ng balut. Ito ba ay nang na maikli o nang na mahaba? At kung sagot nyo ay nang na mahaba, kayo ay nagkakamali at kailangan nyo pang aralin ang wikang Filipino ng maigi. At sa panghuling katanungan naman, ang bata ay tumatakbo ng mabilis. At kung sagot nyo ay nang na mahaba, kayo ay tama na naman. So ngayon, tatalakayin natin kung ano nga ba ang pinagkaiba ng nang at saka ng nang. So, umpisahan natin sa nang na maikli or NG. Ito ay ginagamit sa pantukoy ng obhetibo. Pag magtutukoy ka ng isang object, gaya ng kumakain ako ng kanin. So, tinutukoy ko yung kanin. At ginagamit din ito sa oras at saka sa petsa. Magbibigay ako ng halimbawa. Magkikita kami ng 2:00 ng hapon. So, gumamit ako ng oras. At ginagamit din ito sa sagot para sa tanong na ano. Sabi natin, ang sarap ng hapunan namin. So, ginamitan ko siya ng nang kasi sinagot ko yung tanong na ano. At para naman sa nang na mahaba, ginagamit ito sa mga umuulit na salita at umuulit na kilos. Gaya ng halimbawa na binigay ko kanina sa palaro natin. Kain ng kain si Jacob. So, ginamitan siya ng nang na mahaba kasi umuulit yung kilos na kain. Ginagamit din ito para sa pamalit, para sa mga salitang para, noong, at upang.
Gaya na lang ng nang isilang ka sa mundong ito. Imbis na gamitin mo ay noong isilang ka sa mundong ito, mas madali siyang basahin at mas madali siyang intindihin at mas madali rin siyang isulat, di ba? At ginagamit din itong sagot sa tanong na paano, di ba? Gaya ng example ko kanina sa panghuling katanungan na ang bata ay tumatakbo ng matulid, ginamitan siya ng nang na mahaba instead of nang na maikli. So sana malinaw sa inyo ang pinagkaiba ng nang at nang. Kasi sabi nga nila, nakakapogi o nakakaganda ang pagkakaalam kung ano ang pinagkaiba ng nang at saka ng nang. So yun lang para sa larong ito at sana naintindihan nyo ang in-explain ko. At ang sunod ko ay si Raphael Mercado. Itatalakay niya ang istorya ng ating wikang Filipino.
Magandang umaga. Ngayon, ipapahayag ko po ang aking mga natutunan sa panahon ng Kastila, Rebolusyon at ang lengguwahe ng Pilipinas. Una sa lahat, ang wika ng Tagalog na nagmula sa katutubong wika ng Pilipinas. Partikular sa Luzon. Una, mga example ng mga lugar sa Luzon ay Batangas, Bulacan, Cavite, at Quezon. Ito ay isang pangunahing wika ng mga Tagalog at patuloy na ginagamit hanggang ngayon. Ngayon naman ang Filipino. Ang Filipino ay isang opisyal na wika ng Pilipinas ayon sa Konstitusyon ng 1987. Batay sa Tagalog, ngunit pinagyaman ng iba't ibang salita mula sa iba pang wika ng bansa. At ang layunin ng Filipino ay maging pambansang wika na sumasalamin sa pagkakaisa ng mga Pilipino. At ang huli naman ay ang Pilipino. Ang Pilipino ay isang dating pangalang pambansang wika bago naging Filipino noong 1987. Nagsimula noong 1959 bilang simbolo ng pagka-Pilipino at may kakaunting pagbabago sa baybay at gramatika kumpara sa Tagalog. Ngayon naman, dumako naman tayo sa panahon ng Kastila. Ang panahon ng Kastila ay nagsimula noong 1521. Noong ng pagdating ni Ferdinand Magellan at sinimula ng kolonisasyon ng Espanya. Ipinakilala niya ang Kristyanismo at ipinatupad ang sistemang encomienda na nagdulot ng pagsasamantala sa mga katutubo. Ngayon, maraming Pilipinong pinilit magbayad ng buwis at sumailalim sa sapilitang paggawa. Nagkaroon ng iba't ibang pag-aalsa sa Espanya, pamumuno ng Katipunan na itinatag ni Andres Bonifacio. Ngayon naman, Dadako naman tayo sa rebolusyon na nagsimula noong 1896. Noong 1896, sumiklab ang rebolusyon sa Espanya sa pamumuno ng Katipunan na itinatag ni Andres Bonifacio, na pinumunuan din ni Emilio Aguinaldo, bunga ng kawalang katarungan, pagmamalupit ng mga prayle at pagnanais ng kalayaan. Noong Hunyo 12, 1898, ipinroklama ni Aguinaldo ang kalayaan ng Pilipinas. At ang buong konklusyon ng aking natutunan ay ang wika tulad ng Tagalog, Filipino at Pilipino ay sumasalamin sa ating identidad bilang mga Pilipino. At ang panahon ng Kastila at Rebolusyon ay mga makasaysayang yugto na nagbigay daan sa ating pagsusumikap para sa kalayaan. Yun lang po. Salamat po.